Well, ah, ang problema kasi sa mga Duterte, pag nagbibiro, seryoso.
Hmm, seryoso, mm.
No? Nung, nung, ah, nung kampanya, sabi niya, ah, huwag niyo akong iboto. Pag binoto niyo ako, itatambak ko sa Manila Bay ang isang daang libong bangkay.
Hmm. Hmm.
No?
Mhm.
Ibig sabihin, tapos ah, nung tinanong siya tungkol doon, ang sabi niya, joke only. Ang problema, ang problema, thirty-five thousand yung patay.
'Yan, oo. Oo, parang seryoso, oo.
Ayon sa mga human rights groups, no, or mahigit pa. At uh, nung unang taon pa lang, inamin ng Malacanang sa kanilang accomplishment report na twenty thousand na yung patay.
Hmm.
Accomplishment ha, pinagmamalaki pa.
Hmm.
No? So, uh, pag nagbiro ang mga Duterte, medyo seryoso. Pag sinabi nilang joke only, eh huwag ka basta-basta maniwala.
Oo.
Halimbawa, itong latest na, na threat ni Vice President Sara Duterte. Kailangan unawain natin, yung Vice President is a heartbeat away from the President.
Threat ito sa tingin mo, ah? Hmm.
Ibig sabihin, kung may, nan, may, may mangyayari sa Presidente, akyat kagad siya, yung Vice President, di ba?
Mhm. Hmm.
Kaya pag nag-joke ka na ikaw ang designated survivor, eh, yan ay, ay hindi masyadong veiled threat.
Mm. Hmm. Mhm.
Lalo na, since last year, ang sabi ni Armed Forces Chief of Staff Brawner, ay meron naman talagang seryosong destabilization threat.
Oo. Mhm.
Di ba sinabi ni
Oo.
Hmm.
Brawner yan, naalala nyo?
At sinabi ng pangulo.
At start, oh, at starting last year, ay lumabas na yung mga statement ng mga kaalyado at uh, kamag-anak ni Vice President Sara Duterte na threatening the President with all kinds of threats.
Mm. Hmm. Mm, mm.
Sedition, mutiny, coup, no? Kahit assassination. Nung, nung January twenty-eight rally, anong sabi ni Digong?
Mm.
Buti na lang hindi, hindi na ako presidente, kundi natokhang ko yung, natokhang ko yung ating presidente.
'Yan.
Tapos, di
Mhm.
Hmm.
ba, naalala nyo, lagi natin pinag-uusapan, anong sabi ni Baste?
Hmm.
Baka mangyari kila Marcos yung nangyari sa mga Romanov at kay Mussolini.
'Yan. 'Yon.
Tapos ngayon, tapos si Quiboloy, yung mga rally niya, ang sigaw, ibagsak, tapusin.
Hmm. Hmm. 'Yan, hmm.
Di ba? Tapos ngayon, may ganyang statement si Vice President Sara Duterte.
Mhm.
Sabi mo nga, Michael, kanina, ang ibig sabihin ng designated survivor, pag namatay yung mga, yung mga, yung presidente at yung dapat na successor, yung designated survivor ang, ang papalit.
Hmm.
At dun sa miniseries sa Netflix na napanood nyo, sigurado ko, yung
Mhm. Mm.
Ako napanood ko.
Mm.
palang, yung palang pumatay dun sa presidente at yung mga iba't iba pa na mga successor dapat niya sa line of succession ay mismo kasama nila. No?
Mm.
Hmm.
May conspiracy pala. No?
Hmm.
Kaya yung ganyang statement ay uh, hindi lamang nakakatakot, dapat seryosohin.
Hmm.
At uh, medyo siniseryoso na ng Malacanang. Tinighten na yung security sa SONA.
No? Sa SONA.
Mhm.
Ano ang ginawa nila initially? Tinanggal na yung red carpet.
Hmm.
Kaya naalala nyo yung red carpet na parang fashion show? <laughs> Na
Oo.
Oo.
yung mga mga asawa, yung mga babaeng kongresista, pagandahan ng, ng gown, di ba? Di ba? Yan yung tinanggal na yan dahil security risk daw. So, ibig sabihin, mismo yung gobyerno seryoso.
Oo.
Lalo na si President Bongbong Marcos, na noong mga nakaraang buwan, ang bukang bibig ay merong destabilization.